Hello guys! Happy Saturday po sa atin lahat. At nandito na naman si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaction dito sa Dan, uh, Danjoy. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, sari-saring iskwento po dito, sari-sari pong uh, mga basher, sari-saring mga issue dito sa Danjoy talaga. Hindi natin po akalain na kahit saan po talaga may basher. <laughs> Sa totoo lang po mga kapatid, hindi ko po mapay, malubos maipaliwanag po dito ang mga basher talaga na grabe po talaga. Sobra-sobra ng mga basher na yan, mga pangbabas po dito sa Danjoy. Mag-Rochelle ay talaga pong hindi na tinitigilan ng mga kanilang mga pagiging ampalaya, no? Kaya natutuwa po kami dito sa talagang uh, mga basher na to dahil bakit po ay hindi na po ito ma mawala-wala, magpapahinga tapos biglang lulutang, diba? Alam niyo po mga kapatid, ito ha, doon sa hindi naman, hindi ko naman linalahat ng mga Pilipina na talagang walang ginawa yung pakialaman ang buhay ng may buhay, di ba? Kagaya nga po dito sa Danjoy, ang daming issue. Hindi mawala-wala ang issue sa Danjoy dahil ito po ay nanggagaling po ito sa isang community dating Kalingap, ngayon ay naging ano, mga basher. <laughs> Ang tawag po doon mga basher na hindi naman sila pinakikialaman ng Danjoy, pero ang ugali nila puro pangbabas dito sa Danjoy, di ba? Na kesyo, uh, ano ba, maiksi ang paa, ano pa? Sa totoo lang talaga, ako'y yung pamimintas nila, hindi nila nakikita kung ano po yung kapintasan nila. Dapat bago tayo yung uh, mamintas, umarap muna tayo sa salamin na kung tama ba yung tayo po ay mamimintas, di ba? Dahil yung pinipintasan ninyo, mas maganda pa di hamak sa inyo. <laughs> Di ba? Ganun lang yun po. Kaya minsan po talaga nakaka-rindi na yung maririnig natin na ganito, lalo na po itong si Egypta. Nakita ko po, Diyos ko po, ay kung may edad na po ako, mas may edad sa akin. At saka alam niyo naman po yung itsura niya, di ba? Ay, kaya wag sana na yung ganitong mga tao, wag na sana pong mamimintas dahil hindi naman tayo uh, mga perfect na tao na walang kapintasan. 'Di ba? Yun lang po ang masasabi ko talaga dito kay Egypto dahil ako'y natatawa talaga na sabi ko, sino yan? Yan Mama Malou, si Egypta. <laughs> Dahil hindi ko talaga, at sa totoo lang, naririnig ko na po yan si Egypta dyan sa Kalinga, pero hindi ko po yan nakikita, hindi ko kilala. Mm. Tapos, eh, ibinaba nga yung link ni, yung picture ni Egypta na sabi ko, sino yan? Iyan po si Egypta, yung nagsabi, <laughs> yung mapintas. Sabi ko, ha? Iyan ba? Oh. Di ba magugulat ka na isa kang pintasira na yung itsura mo hindi mo nakikita. Dapat bago ka mamintas, manalamin muna, di ba? Dahil kung si Joy lang naman ang pag-aanuhan natin, ay naku po, maganda naman di hamak doon sa manok nyo. Ayoko naman pong sabihin at uh, pasensya ka na Ate Liti ha. <laughs> Shout out pala sa iyo Ate Liti Landingin, at talagang alam ko na neutral ka lang, wala kang pinapanigan at eh, oo na, pare-parehas tayo, may ka, ano tayo, mayroon tayo pong may gusto, may yung bang ayaw natin, pero si Ate Liti po, wala po yan, na nagdanjoy lang, uh, nagdandit lang yan, pero gusto niya rin po si Joy. Kaya ano, Ate Liti, salute, salute sa'yo at uh, shout out sa'yo talaga. At uh, talaga kami dito sa Danjoy, talaga naman na poproteksyonan namin si Joy dahil isa sa mga taong ni hindi man lang na yung bang nagsalita, kahit po nandyan na yung abot-abot yung basher niya, ay talaga naman pong hindi man siya nagsasalita, patawa-tawa lang, no? Ano po? Kaya dapat po tayo maging mainahon, uh, mag-iingat sa pagsasabi, lalong-lalo na yung mga uh, below the belt ng mangbas. Ay nako, maa- maawa kayo sa inyong sarili dahil mismo kayo ang gumagawa ng ikakapahamak nyo at kayo ang gumagawa ng kasalanan na dapat ninyo ay tuon nyo na lang kung saan nyo gusto, di ba? Kung gusto nyo si M, doon sa sinusuportahan mo, doon lang. Dahil po kaming mga ah, nagsusuporta po sa Kalingap, hindi po kami nakikialam sa inyo. Ang away ninyo, ah, ang away ninyo nila Michelle at ano, wala kaming pakialam po. Problema po ninyo yun. Away nyo po yun. Kaya kami po hindi makikialam sa problema na yan. Basta wag nyo naman pong pakialaman ang aming idol, di ba? Ang aming uh, Joy Diwata, di ba? Si Princess Joy. Oh, yan ang bagong title ni Kuya Bal, di ba? Kaya wag tayong makialam. Ako talaga po, sana totoo lang, ayaw na ayaw kong nakikialaman para hindi po pakikialaman tayo, di ba?
Mm. Kaya lang, pag kayo nauna, ay alangan naman yan mga uh, hindi pakikinggan kayo, magbibingi-bingian na lang yan. The ones na kayo, salita ng salita at narindi na rin po, lalo na si Miss Bupel, hindi kayo niyan palalagpasin. <laughs> Ako, ako lang, opinion ko lang sinasabi ko yun dahil mahirap po yung tayo ay may bit-bit ng galit. Lalong-lalo na po, dito lang tayo, iisa lang naman po ang kina, uh, pinanggalingan natin dito sa Kalingap. Bakit po tayo kailangan po mag uh, away-away? O, di ba, Egypta, ikaw ay nandiyan ka sa Kalingap dati. O, si ano, si sino to? Si Marinduking Gala ay dating nagpun ano ng reaktor ng Kalingap. O anong nangyari? Mga nangyari sa inyo, di ba? At uh, para kayong ay ewan, di ko maintindihan sa inyo, mga kapatid. Dapat tayo ay magkaisa. Kung nasaan man kayo at nandiyan kayo sa community ni M, eh di ipalaganap nyo na lang kung ano ang ginagawa ni M. Yun ang totoo. Yun ang reaksyonan nyo. Hindi yung re-reaksyonan nyo yung nandito sa Kalingap. Dahil po, hindi kayo paliligtasin ng mga reaktor din ng Kalingap. No, nanawagan na naman si Kalingap Rab nang wag reaksyonan po si M. Mm. Susunod po yan ang mga reaktor dahil isang panawagan ni Kalingap Rab na wag reaksyonan si M, wala po dyan magre-reaksyon. Pero sana naman, ah, babanggitin na kita, Midet. Sana naman, Midet, ang pakiusap namin sa iyo ay pagbawalan mo rin ah, ang mga reaktor mo na pakialaman din ang Kalingap. Lalong-lalo na po si Joy, di ba? Dahil si Joy never sa inyong sumagot at wala kayong narinig kay Joy. Kaya sana naman, please, Midet, stop na para wala pong gulo. Dahil hindi po papayag ang Kalingap na basta-basta na kayong uh, laitin, alipustain ang aming mga tinutulungan, lalong-lalo ng aming mga love team. Diba? Kaya kayo na lang, kayo, kayo na lang. Wala kaming pakialam sa anumang mga iringan nyo. Wala kaming pakialam. Yun lang ang masasabi po ni Malou de los Santos dahil Kung sakali man po na palagi kayong nakikialam dito sa Kalingap, may sasagot at may sasagot po sa inyo. Kaya sana naman ang pakiusap ko dito kay Egypta, ingatan mo naman ang iyong uh, kung, uh, ang sinusuportahan gaya nito ni Medith. Huwag mo niyong kakalarkarin dahil bilang isang reaktor ni Medith ay nadadamay sila sa anumang uh, pakikialam ninyo dito sa Kalingap, di ba? Kaya pala hindi na maubos-ubos ang basher ni Mi, ni Joy dahil pala kayo ang pasimuno. O, kung sakali man, Medith, na ikaw ang nag-uutos na reaksyonan o iba si Joy, ay sana wag naman, please lang. Medith, ako ang laki ng uh, respeto ko sa inyo at ako ay nakapalo sa iyo. Sana naman ipanal, matal, ano, panatiliin yung respeto sa iyo at wag sana pong maging bastos tayo sa dito sa Kalingap dahil tandaan nyo, ano't ano man ang gawin nyo, sumikat ka man o ikaw na ang pinakasikat sa buong mundo, alalahanin mo, utang na loob mo pa rin yan sa Kalingap. Dahil kung hindi galing sa Kalingap, hindi ka talaga kilala dahil hindi ka namin kilala. Dahil ikaw nga ay bilinag ni Kalingap Rab, isa kang bin, dating beneficiary ni Kalingap Rab, kaya ka namin nakilala. Yan lang po. Maraming salamat po na sana ito ay maging matahimik na, na wala ng mga basher si Joy, na hindi nyo na talaga pinakikialaman. Dahil pag pinakialaman nyo po po ang Danjoy, ay hindi rin po titigil ang mga group ng Danjoy. At may bibira at may bibira po sa inyo. At ikaw, Medith, at madadamay ka talaga kahit hindi ikaw ang reaktor na nagsasabi sa dito sa Danjoy, madadamay ka dahil ikaw ay mga reaktor mo sila, di ba? Kaya yan lang po ang masasabi ko sa iyo, ang, pa, ang message ko sa iyo, Medith, na wag po natin ayaan na mambalahura ang iyong mga reaktor dito sa Kalingap, di ba? Dahil hindi rin naman papayag ang Kalingap na babalahurain nyo, di ba? Kaya maraming salamat po. Sana po ay tuloy lang tayong magsumuporta kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at uh, Ate Edna Vlog at saka dito po sa Rochelle, uh, kay Roel at si Rochelle. Ayan, shout out sa inyong lahat. At sa mga uh, itong love team, suportahan natin Danjoy, sa Danjoy po at saka dito sa Jomcar at dito po sa E D C. Ayan, suportahan po natin para po ay iyan sa pag-aaral ng mga beneficiary, lalong-lalo na po dito kila Joy, uh, Carla at um, uh, Beyonce, di ba? Kaya maraming salamat po sa patuloy ng pagsuporta ninyo dito po sa Kalingap Angel. Ayan, thank you so much, Salot. At suportahan po natin si Eden at isa po yan sa beneficiary ng Kalingap. Ayan, kay Eden po. Thank you so much. Bye-bye you. We love you so much. Bye-bye.